Painumin ng gamot ah.
Ano? Oo nga, hirap mo painumin ng gamot ah.
Hindi naman gamot to tong, eh, whiskey to eh.
Whiskey yan na may lemon.
Sige, amuyin, tikman mo muna kung may malalasahan kang whiskey dyan.
Oo. Mamimili ka, iinumin mo yan o dadalhin kita sa ospital.
<laughs>
Inumin mo. <laughs> Pinag-iinit mo yung ulo ko. Oh, sige. Sige. Kabog.
May whiskey kasi?
May pinag-iinit mo talaga yung ulo ko. Nanggigigil ako sa'yo. Kuwang-kuwang gigigil ko.
<laughs>
Dalian mo.
Singot-singot lang, pwede na.
Inom!
<laughs> Ikaw mauna.
Meron ako ba?
Tagay ba? <laughs>
<laughs> Mori, ibaba mo yung whiskey. Magawa ano kami nito.
Gusto niya pala tagay eh.
Gusto mo pala ng tagay, ha? Okay na.
Oh, ano, meron.
Pagka sa barko, nakikipag-inuman ka.
Oh.
Pag sa akin, ayaw mo.
<laughs>
Tarantado, kailan ako napag-inuman sa barko?
Bakit? Ano? Ayaw mo kainuman? Malungkot akong kainuman? Ha?
<coughs> Maingay ka nga, di pa nga tayo nag-iinom.
<laughs>
Di pa nga tayo nag-iinuman, mananakit ka na eh.
Sabihin mo na. Gusto mo sasayawan kita ng ano? Ano sasayaw mo?
Make me up way.
Oo, meet me up, way.
Nakuha pa siya 1,000, tinago niya.
Okay na yan. Okay na.
Huling-huli sa video. Huling-huli.
<laughs> May video talaga.
<laughs> Kitang-kita gaano po kabilis yung kamay.
Bilangin ko tuloy ako.
Akala ko naman, kausap si Ate Dang.
<laughs> Pumipitik, pumipitik.
<laughs>
Oh, higop.
<laughs>
Tong shot.
Okay.
Mamaya tayo magsha-shot. Pag, ano,
Labas mo yung ano dyan. Jack Daniels dyan.
tequila.
Ayoko yun.
Ay, tequila, kaya kita tequila. Kaya ko umubos ng isang bote nun.
Tama-tama, may lemon tsaka asin.
May tequila ba?
Oo.
Oo.
Sige.
Oh, gusto mo?
Sige.
Ay, Mori, baba may tequila. <laughs>
<laughs> Joke lang, tanga. <laughs>
Nagigigil ako sa'yo. Nagigigil mo ako. Pinagigigil mo ako talaga.
Mudra kasi pasaway, patay ko na damay. Ano yun, tago ko. Para may laman wallet ko.
Ulul.
Nananahimik ako, huwag kang maingay dyan ha.
<laughs>
Yan ang dapat mo ginagawa, manahimik ka lang. <laughs>
May utang ka pa sa akin.
Okay, natago ko yun.
Anong tago?
Tatago ko lang naman.
Hindi.
Para may laman wallet ko, hindi mo na nilagyan ng laman eh.
Wala na ba laman?
Wala.
O, mamaya bigyan ko laman. 500.
500 puta, laman, kroner.
<laughs> At least may laman.
<laughs> Ano mangyari? Ano mangyari sa kroner? Puta.
Hindi ka makaka ano dito.
Itatago ko lang.
Oh, ayusin mo.
Yung pera doon sa TV, nauna ako ni Mori.
<laughs>
<laughs> Buti pa ako ay kumuha. <laughs> Magkano ba ito? Tinago ko pa na.
700.
700 daw.
Tinago ko pa naman, inipit-ipit ko pa. <laughs>
<laughs>
Ay, <laughs>
Inipit-ipit ko pa. Sabi ko ba, tama-tama to, makakalimutan na ni Bakla.
Ah.
Bax, hindi ako kumuha si Mori ah.
Ah, minom ka muna.
Dinadaan mo sa kwento eh.
Inom.
Mapupunit. Asa yung wallet ko?
Ba, masarap naman pala, inom.
Masarap nga, kaso nakakahilo eh.
Hindi yan nakakahilo.
Nararamdaman ko nga, umiinit na yung ulo ko eh.
Selan mo, gapatak na whiskey lang nilagay dyan.
Kaya umiinit na yung ulo niya.
<laughs>
Ala pa naman eh.
Sa barko nga yung baso mo, ganito nakikita kita, oh.
Tanga, walang laman yun.
Lul.
<laughs> Sa barko, sa barko.
Kaya pala yung mukha mo, pulang-pula. Sasabihin mo, nag-barko ka.
Ah! Tigil!
Ayoko yan, dollar gusto ko.
Tumigil!
Dollar gusto ko. Hindi mo yung pera akin na yan. Akin pera mo.
<laughs> Tumigil ka. Sinong pwedeng kainuman dyan? Bibigyan ko ng ano, 12 mil. <laughs>
Hindi mo naman pera yan eh.
Hindi ko ba pera to? <laughs> Pera ni bakla to.
Lakas na loob niya mamigay kasi di niya pera.
Para lang ako si Mudra eh.
Ah, minom ka na.
Bitaw! Tama na yan.
Ano, kailangan mo ubusin yan.
Parang tsaa lang yan eh.
Aray ko, putang ina mo.
<laughs>
Lulog na. Tarantadong to ah.
Kailangan mo ubusin yan.
<clears throat>
Ito. Binugbog kita, elo. Oo.
Ang ina, nakakapangit ng mukha ah.
<laughs> Parang may bago naman. <laughs>
<laughs> Pangit ka na, nakakapangit pa ng mukha. Eh, patay mo na yan.
Same, same.
<laughs> Nasa labas pala yung wallet ko.
O tama, magluto ka.
Ano lulutuin?
Nagugutom na yung dalawang anak mo.
Andiyan na may pagkain yung galing kay ano. Dami-dami nun.
O, ayusin mo.
Ha?
Hotdog.
May pansit doon, diba? May ano.
Ayusin mo. Gawin mo. Di upo-upo ka lang.
Ang inang buhay to ah.
Upo ka ng upo.
Kayo mag-aasawa ng katulad nito ah. Kaso kayo kukuha na ng katulad doon. Tulog na naman, no? Yan, ganyan. Ah.
Di mo naman ikaw yung kumuha sa kanila. Choice mo yan eh. <laughs> Tapos, renew ka pa nga ng renew. <laughs> Tapos nga, rerekla-reklamo ka. Tapos susunod ka din naman. <laughs>
Tingnan mo nga, oh.
Daming ano oh.
Ah.
Sumo.
Ah.
Pa, babatuan kita, magkaka-Bell's palsy ka dyan, baliw ka.
Hindi, naghilamos ako tubig.